Ah. Bakit kayo may regalo sa akin?
Kasi love kita.
Kasi love, Kasi love kita.
Love.
Bot-bot.
Sa inyo.
Bot-bot.
Sa inyo ah.
Bakit niyo ako binibigyan ng gift?
Kasi mabait.
Sabi ni Mama?
Love ko kayo.
Ano? Love niyo ako?
Love ko kayo. Opo.
Yeah. Ano ang meron ngayon?
Happy Teacher's Day!
Teacher's Day. Nagan, sir, ni, ni Flora, nagan bigay sa'yo.
Happy Teacher's Day.
Teacher's letter.
Oh, nag... Ano, ah, excuse letter, nag-absent. Oh, na-miss ko si Flora man ito. Ipagpaumin niyo po, sir, kung dalawang araw na po hindi pumasok sa school si Flora <laughs> dahil po nilalagnat po siya ang sinisipon. Kawawa naman itong anak ko. Oh, patingin daw na mga regalo ninyo.
Oh.
Ba.
Oh.
Chusera kayo.
Go.
Birthday ko ba ngayon?
Oo.
Opo.
Ay! Birthday ko ba ngayon?
Hindi.
Bakit niyo ako binibigyan ng regalo?
Happy Teacher's Day!
Not Teacher's Day.
Sir! Sir! Sir, sa akin, sir!
Bakit ako may gift?
Masarap sa akin, masarap!
Sir, sa akin masarap.
Ano?
Sa akin, sir, masarap, sir!
Sir, sir, masarap sa
Masarap. Ano masarap? Masarap ako?
<laughs>
Pera to.
Sarap kain!
Bakit ako may regalo?
Kasi Happy Teacher's Day.
Happy kasi happy teacher. Ano ito?
Lansones.
Ay, wow, rambutan. Sa inyo to? Baka, ay, baka binili mo yan.
Sir, yan daw, sir, yan, sir.
Wala.
Sa, sa inyo yan. Sino nagpitas?
Oo. Sir, dalawa lang. Kagawa, sir.
Ay, nanay ko.
Ha?
Nanay.
Nanay mo?
Sir.
Ah, may bongga man.
Ah, ang takako di.
Ay, kako, kako, kako. Meron din siya rambutan. Ay, na, nagbili ka man, oy. Meron ka man mga ganito.
Sir.
O, sino naglagay ng envelope?
Sir.
Sino naglagay dito ganito? Ikaw din?
Ako nina ako.
Ay, ina mo, bukon. Ay, wow. Si Alcibar. Ay, nagbili ka naman ng chocolate. Wala ka na pera. Ay, marami man tayo ng ganyan.
Mayaman to, oh, nandito pa, oh, mayaman.
Ito, sir.
Mayam, ay pa. Sino man nagdikit-dikit nito?
Nandito, oh, mayaman.
Nanay ko.
Ha?
Nanay ko.
Nanay mo?
Dalawa kami.
Ay, dalawa kayo.
Anong gamit?
Yan.
Thank you.
Ay na, mayaman yan.
Hoy, bonggaman.
Sir, mayaman ka na, sir. Mayaman yan, sir.
Sir.
Sir, mayaman ka na.
Bonggaman.
Diyan yan.
Perfect.
No, marami.
Ano? Ano, mayaman na ako. So, nakakayaman ba to? Aba, may letter pa.
Sir, meron pa kay Ashley.
Talaga?
Oh, nando, oh, lobo.
Love ninyo ako?
Opo.
Chusera kayo. Wow, bongga. Go. Mag...
Meron pa kay sir. Isa ganito.
Perfect. Oh, thank you so much. Oh, everybody, you listen to me very carefully. Ay, wow, grabe man talaga.
Oh, nando.
Ay, nagbili-bili naman kayo niyan.
Galing niya sa tindahan nila, sir.
Gal ah, galing sa tindahan nila. <laughs> Na mabankrupt na tindahan mo, Ashley.
No.
Mm, alam ni Mama na magkuha ka ng pagkain doon marami.
Opo, siya yung nagsundo sa akin.
Ay, talaga? Bakit mo ako binigyan ng gift?
Sa akin, sir, mamaya na.
Eh, mamaya na. Char-char talaga ito. Bakit mo ako binigyan, Ashley, ng gift?
Si Maya daw ika.
Kasi, weh, kay, kay. Okay, thank you so much mga anak in school. Thank you. Mag-recess na kayo.
Mama.